So mga kasimangyan, panibagong araw na po tayo at panibagong vlog na lang po. Tayo po mga kasimangyan, lumakot na po at andito po tayo mga kasimangyan sa tapat ng pula. Yan. Tayo po yung mga kasimangyan nagalaying. Nakakabit po tayo mga kasimangyan kay Chong Agi po. Tapos si Chong Agi po. Ayan po mga kasimangyan. Shoutout po sa mga Pedragosa family. Yan. Tayo po mga kasimangyan, masanay na po. Sibad na po mga kasimangyan, sibad. Sayang po mga kasimangyan ang ating video kahapon. Na-edit ko na po ay, pasok na lang po sa vlog. Inabura pa. Ay hadoy. Tayo po mga kasimangyan, may tatlong piraso na pong huli. Lahat po may kagat po ng pusit. <laughs> Adoy, talandi! Hindi po sa atin mga kasimangyan nagpakita. Ah, nagpakita po sa atin nung unang sibad. Tapos nung malapit na po, ito magtag pa. Kumindat pa. <laughs> Yun, sabay bumitaw lang po. Ay hadoy na yan. Yun po mga kasimangyan, pag po na huli natin yon, ayos na naman yon. Luto lahat yon. Shoutout pala po mga kasimangyan sa taga Sibale. Ang higpit po nila mga kasimangyan sa amin. Nagapanghuli po sila po mga kasimangyan sa taga Sibale. Yan, ang higpit po. Samantalang sa amin po, ilabas-pasok po sila sa amin. Next time. Hindi po dumikit po mga kasimangyan yung pusit. May video naman. Kanina po mga kasimangyan walang video. Tatlong beses po dinikitan. Tingnan niyo po mga kasimangyan, dinikitan, oh. Oh. Ubos ay. Siri pa po, oh. Talandi! Nagalingan, oh. Double. Bawa. Ang dami na pong huli niyan. Oh, baw. Woo. Si Chong, nagalingan. Double na naman po. Oh. Yan ho, ay oh. Ay, mga kasimangyan, malapit na po ang ating binabatak. Ilang piraso baga po? O, isa na po. Grabe ba? Ah, isang piraso po mga kasimangyan. Pero maganda talaga po mga kasimangyan tama, oh. Maganda talaga ang tama. Laging pamatay. Tibay talaga.
Tayo po mga kasimangyan, masan uli po. May laman na naman. Yun, mga kasimangyan, meron na po. Mga kasimangyan, malapit na po. O, mga kasimangyan, sinibaran po tayo mga kasimangyan ng ano, ng tilapia. Yung ano po, puyo. Puyo po, puyo. Ano? Yon. Tilapia. Ito pong puyo. Tayo po mga kasimangyan, nangitim na oh. Maglalaot po tayo mga kasimangyan ay. Masama po mga kasimangyan pag maputi. Maputi nga ni, wala namang pira. Ay hadoy. May gipo po mga kasimangyan yung ano, maitim. Yan, filter lang po mga kasimangyan yun, oh. Kaya maputi ako. Maglalaot, maputi. Te, kayabangan. Po mga kasimangyan, pasensya na po kung malabo po ang aking camera. Yan, punasan lang po natin mga kasimangyan. Po malinaw.
<laughs> Sorry, sorry.
So, tama po natin mga kasimangyan yung ating pang Richard Gomez ba. Yan na po mga kasimangyan. Nag-ulan na po mga kasimangyan, nag-ulan na. Ilang piraso na po kami din sa laot. Yan. Buti lang po tayo mga kasimangyan, may tulda po. Pati po si Manong, pati po si Chong, may tulda din po, pati si Chong. Yan. Maganda po talaga pag may tulda po. Kahit po umulan o uminit ay protektado. Ayan po mga kasimangyan ang ulanin, ang dami. Yan. Dahil pong ulanin. Yan po si Manong Mias ay pauwi na po. Yan, may barko pa po mga kasimangyan madaan. Dalawa. Gapambangga po are. Yan na po mga kasimangyan, nakadaan na po yung isang barko. Ang po mga kasimangyan, ang madaan. Rumbo-rumbo po, rumbo. Sa amin. Yan, may bangka pa rin po sa dulo. Handa, awit. Ay siya. Kapit kayo sa buntot.
Yan, anday pong ulanin. Yan, lakas na po ng ulanin, oh. Yan, yan na po mga kasimangyan. Kumalas na po kami mga kasimangyan dahil po ay magabambangga po talaga ay. Walang awa. Pag po tayo mga kasimangyan nabanggaan po nire, hindi lang po mga kasimangyan lubog. Durog! Yan, tingnan niyo po mga kasimangyan, oh. Ang laki po mga kasimangyan ng barko, oh. Agawin tayong pulin yan pag nabanggaan. Yun nga ni po mga kasimangyan mali,
Oh.
Yun nga ni po mga kasimangyan, malaki pong barko ay nagabanggaan. Tayo pa kaya? Yan, yan na po mga kasimangyan. Nilagay na po ni Idol ang isda ko pong nahuli. Pasensya na po kayo mga kasimangyan doon sa aking timba. Oh, ang liit pa naman, oh. Yan, yan na po mga kasimangyan. Ang huli po natin mga kasimangyan ay 18 piraso. Tapos po mga kasimangyan ay isang puyo. Pangulam po natin mga kasimangyan yon. Pangulam. Yan, yan na po mga kasimangyan ang aking huli. Napili po mga kasimangyan yung good po o barbad. At shoutout na rin po mga kasimangyan kay Kunsyal Bakon po at sa kanyang asawa na si Kunsyala. At shoutout na rin po mga kasimangyan din po sa ating mga kasama din eh. Yan, yan na po mga kasimangyan ating huli. Naka 7.5 pa tayo mga kasimangyan. Yan, may tira pa po tayo mga kasimangyan 960 dahil po may kaltas na pamain, 114 pamain. Nagtira nga ni pala po ako mga kasimangyan 3 piraso para po magbigay sa ating mga tropa. Hanapin na lang po mga kasimangyan na 15 piraso. Niliit po. Yan, yan na po mga kasimangyan. Ang una po natin mga kasimangyan nabigyan ay si Kuya Dix po. Ito po. At ang kasunod po natin mga kasimangyan ay si Paring Uwi po. Last na po mga kasimangyan. At bigay din natin po. Yeah! Pasensya na po kayo mga kasimangyan at nahiya pa po si ate.
Pangulam ba? Umba! Umba, kagatin ng aso? Umba! Walang awa. <laughs> Okay. At ang pakilala ko po sa inyo mga kasimangyan, ere pong naanak ko na si Ruli Boy. Ha? Wala man. At ito na po mga kasimangyan ang aming ulam na puyo po. Pag po mga kasimangyan ka ako nalaot ay lagi pong may ulam. Yan po ang nagagayat sa aking kapatid. So mga kasimangyan, at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. At kung bago pala po sa aking YouTube channel at Facebook page, huwag niyo pong kalimutan mag-follow po and subscribe. Maraming salamat po. At shoutout po mga kasimangyan kay At shoutout na rin po mga kasimangyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sige po, ingat po kayo lagi.